Yan mga kasubog, so ang daming mga nalaglag na bunga ng makopa dito nung kasagsagan ng bagyong Egay. So ayun, oh. Ang daming nagsilaglagan. Ngayon, aakyat tayo dyan mga kasubog. So aakyatin natin yan. Yan, napakaraming bunga, oh. Kukunin natin yung mga maabot lang natin ng ano, ng kamay yung kukunin natin. So yung mga hindi natin maabot, so pabayaan lang natin. Yan, so aakyat tayo. So yun, nandito na tayo sa taas mga kasubog. So yun, oh. So mas masarap to mga kasubog, yung hinog na hinog yung kukunin natin. So, medyo malayo dito. So yun, makopa. Ito. So may mga ibon dito mga kasubog na kumakain yan, no? Ayun, may ibon. Wow, ang dami mga kasubog, ang daming bunga. Ayun, oh. Oh. Yan. Siyempre ito yung kukunin natin, oh. Yung malambot. Oh, ha? Yan. Ganito yung kasarapan dito sa probinsya mga kasubog. So kung may mga ganitong tanim ka sa ngayon, so ang daming bunga. Mm. Mm. Grabe, ang sarap. Doon ang daming bunga pa, oh. So dito nagsilaglagan lang to dito sa puno. Mm.
So parang ibon tayo ngayon na nagmumukbang dito sa taas. Hmm. Grabe, ang sarap. Hmm. Kukuha pa tayo ng isa. Oh, diba? Ganyan, ganyan dito. Hmm. Hmm. Grabe, ang sarap. Ayun yung ilalim natin, oh. Napakataas yan mga kasubog. Hmm. So dito tayo nakadapo tayo ngayon sa sanga. So parang ibon tayo ngayon. Hmm. Hmm. So buti na lang medyo lumayo na yung bagyo dito sa amin. So kaya yung mga bunga nito so hindi nagsilaglagan. Hmm. Sarap. So pitas lang tayo kasi nga marami. Marami to dito mga kasubog. So meron nga dong panungkit. Oh, hindi ko alam kung kaninong panungkit yun yung pag ganyan. So yung mga malalayo sinusungkit nila. So napakarami, malalaki pala yung nandun. Oh. Malalaki. So mamaya lilipat tayo dun. Siyempre kain muna tayo. Hmm. Nabusog na ako mga kasubog. So ngayon mangunguha na ako tapos ilalagay ko do dito sa aking lagayan. So, so ito mga kasubog, so ayan, yan yung mga kinainan ng ibon to rito. So ito, ito pa. So may sa araw na kumakain na ibon, may sa gabi, yung mga paniki sa gabi. So ayun, oh. Ang daming kinainan, so meron pa dun. Ang daming bunga talaga mga kasubog. Yun. Yun yung kulasisi na nakita ko kanina dito, kumakain.
Yan mga kasubog, ang laki oh. Ang laki. So, ingat lang tayo, baka tayo mahulog. So yan, yung laki sana, yun lang, kinainan. So yun mga kasubog, so umulan. So bababa na tayo dito kasi nga maka, baka dumami pa yung ulan, baka mabasa tayo. Yung cellphone natin mabasa. So yun lang, so hanggang dito na lang.